Ang prophecy po ni Daniel tungkol sa seventy weeks ang isa sa pinakapaborito na pag-aralan ng mga Bible prophecy students. Sa pagsisimula po ng Daniel nine, mababasa po natin na naunawaan na ni Daniel yung sulat ni Jeremiah na yung pagkawasak ng Jerusalem ay magtatagal ng seventy years. Literal po yung seventy na yan. Kaya naman yung seventy weeks of years or seventy sevens na mababasa natin sa chapter nine ay literal din. Pero ano po ba ang ibig sabihin pag sinabing seventy weeks, seventy sevens or seventy weeks of years? And para kanino po ang prophecy na ito? Natupad na ba sila o hindi pa? Tapos literal ba ito o allegorical? Sa video po na ito, sisikapin kong bigyan kayo ng simpleng paliwanag tungkol dito. Samahan niyo po akong sagutin ang mga tanong na ito. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Simulan po natin sa kung para kanino ba ang seventy weeks. Ang sabi po sa verse twenty-four, a period of seventy sets of seven has been decreed for your people and your holy city. So hindi po ito para sa lahat ng tao sa mundo at lalong hindi po para sa buong mundo.
Ang seventy weeks ay itinakda po para sa mga Israelita na kababayan ni Daniel at dun sa Jerusalem.
Ngayon, gaano po ba kahaba ang seventy weeks? Hindi po ito literal na seventy weeks kasi wala pong significant event na nangyari sa kanila kung literal na seventy weeks o higit isang taon lang ang time frame natin. Ang alam po natin kasi, di ba, in one week may seven days. Pero dito po sa binabasa natin, hindi po siya seven days kundi seven years. Kaya yung seventy weeks po multiplied by seven years,
four hundred ninety years po ang kalalabasan niyan.
Ganun po kahaba ang seventy weeks. Ngayon, para saan po ang seventy weeks? Sa verse twenty-four pa rin, mababasa po natin dun yung anim na itinakda ng Diyos na mangyayari sa Israel sa loob ng seventy weeks. Itong anim po na ito, sa pag-aaral ko, hindi pa po natutupad hanggang sa panahon natin. Kasi nga, hindi pa po tapos ang seventy weeks. Tingnan po natin yung una. Yung first, to finish their rebellion. Makikita po natin dyan sa earlier verses ng Daniel nine na ang Israel ay nagrebelde sa Diyos. Natapos na po ba ang rebellion na ito? Hindi pa po.
Ang Israel po ngayon ay hindi gaya nung mababasa natin sa Bible na sumasamba sa iisang Diyos. Hindi lang po Judaism ang religion sa Israel. And hindi po kinikilala ng Judaism na si Jesus ang Messiah. Tapos meron din pong mga Muslim at meron pang ibang religions. So as a nation, nire-reject pa rin po nila ang Messiah. Hindi pa po tapos ang rebellion nila. Ikalawa, to put an end to their sin. Ang sabi po sa literal, to seal up sins. Ito po yung kasunod talaga pag natigil na ang rebellion. Dito na po yung part na bibigyan sila ng Diyos ng new heart and new spirit. Sabi po sa Zechariah twelve verse nine to ten, sa araw na iyon, lilipulin ko ang lahat ng bansang sasalakay sa Jerusalem. Bibigyan ko ang mga angkan ni David at ang mga taga-Jerusalem ng espiritung maawain at mapanalanginin. Pagmamasdan nila ako na kanilang sinibat at iiyak sila katulad ng magulang na umiiyak sa pagkamatay ng kanilang kaisa-isang anak o anak na panganay. Wala pa po yan. Hindi pa po yan nangyayari. Ikatlo, to atone for their guilt. Of course, si Kristo lang po naman ang atoning sacrifice ng kahit sino, Hudyo man po o hindi. Sa first coming po ng Panginoon, sabi po ng prophecy tungkol sa kanya sa Matthew one verse twenty-one, ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Kaso, tinanggihan nila siya. At sa biyaya ng Diyos, umabot po ang kaligtasan sa ating mga hindi Hudyo na sumasampalataya din sa Panginoong Jesus. So magkakaroon lang po ng atonement para sa guilt nila kapag kinilala na ng chosen nation ang Messiah. At dun lang po sa second coming ng Panginoon nila yan gagawin as a nation. Pang-apat, to bring in everlasting righteousness. Mangyayari po ito kapag naghahari na ang Panginoong Jesus, literally, physically, and visibly. At sa millennium din po yan mangyayari. Di pa po natin yan nakikita kahit saang kasaysayan. Sa balita pa nga lang po, di ba, kitang-kita na natin ang kakulangan ng righteousness sa paligid. Panglima, to confirm the prophetic vision. Tumutukoy po ito sa katuparan ng lahat ng prophecies na may kinalaman sa Israel as a nation.
Isa po sa common theme na mababasa natin sa mga sulat
ng mga propeta ay yung literal, physical, at visible na paghahari ng Messiah na connected dun sa Davidic Covenant, yung tipan po ng Diyos kay Haring David. Hindi pa po yan nangyayari ngayon, kasama ng marami pang ibang prophecies related sa Israel. At yung pang-anim po, to anoint the most holy place. May kinalaman po ito sa kabanalan na dadalhin ng Diyos sa Israel sa second coming ng Panginoong Jesus. Ang sabi po ni Pablo doon sa Romans eleven verse twenty-six, magmumula sa Zion ang tagapagligtas, aalisin niya ang kasamaan sa lahi ni Jacob. Again, hindi pa po ito nangyayari ngayon. So yan po yung anim na purpose ng seventy weeks. At itong seventy weeks po na ito ay nahahati din sa tatlo.
Dito medyo pagaganahin po natin yung math at history natin, kaya i-ready nyo po yung mga calculators nyo. So, tingnan po muna natin ang sinabi ni Angel Gabriel. Sabi niya po dun sa verse twenty-five, "Now listen and understand. Seven sets of seven plus sixty-two sets of seven will pass from the time the command is given to rebuild Jerusalem until a ruler, the Anointed One, comes. Jerusalem will be rebuilt with streets and strong defenses despite the perilous times." Yung seven sets of seven po ay forty-nine years. Nagsimula po yan nung pumayag si King Artaxerxes sa request ni Nehemiah na i-rebuild ang Jerusalem. Mababasa niyo po yan sa Nehemiah two verses five to eight. At nangyari po yan according to history noong March five, four hundred forty-four B C. So forty-nine years po ang aabutin hanggang makumpleto ang pag-rebuild sa Jerusalem. Pagkatapos po nito, papasok yung second division ng seventy weeks, which is yung sixty-two sets of seven, or katumbas po yan ng four hundred thirty-four years, kung saan pagkatapos po nito, darating ang Messiah. Sabi nga doon, until a ruler, the Anointed One, comes. Pag pinagsama po natin ang forty-nine years at four hundred thirty-four years, dapat dadalhin po tayo nito sa panahon kung saan andun na yung Anointed One or yung Messiah. Bakit? Ito po ang sinabi ni Gabriel dun sa verse twenty-six. After the sixty-two sevens, so tapos na po yung unang seven weeks, tapos tapos na rin itong sixty-two weeks. Ito daw ang susunod na mangyayari. The Anointed One, yung Messiah, will be put to death and will have nothing. Now, kailan po mangyayari ito? Tingnan po natin. Ang starting point po natin ay ang four hundred forty-four B C, kung saan natanggap ang command na i-rebuild ang walls. Bibilang po tayo ng sixty-nine weeks mula dito hanggang sa time na dadating yung Messiah. Yung sixty-nine weeks po na yan ay binubuo ng seven weeks at sixty-two weeks. Pag kinonvert po natin sila into years, ang formula ay sixty-nine weeks times seven years. Ang katumbas po niyan ay four hundred eighty-three years. Ngayon, ibawas po natin ito sa four hundred forty-four B C. Ang kalalabasan po ay A D thirty-nine at pag nagdagdag pa tayo ng one year para sa zero B C, A D forty na po yan. Ngayon, ang problema po dito, A D thirty-three namatay ang Panginoon. So ano pong gagawin natin? Ganito po yan. Kung ang i-consider po natin ay ang dami ng araw sa panahon na yon, lalo na nung ancient times, ang kinoconsider po nilang dami ng araw sa isang taon ay three hundred sixty days, thirty days each month. Pag kinompute po natin kung ilang araw meron sa four hundred eighty-three years or sixty-nine weeks, aabot po yan ng one hundred seventy-three thousand eight hundred eighty days. Kung i-convert po natin ang four hundred eighty-three years sa solar years, yung gamit po natin ngayon, ang kalalabasan po niyan ay four hundred seventy-six years. Paano po lumitaw yan? I-divide lang po natin yung one hundred seventy-three thousand eight hundred eighty days sa three hundred sixty-five point two five days. four hundred seventy-six years po ang kalalabasan niyan. Sana nasusundan niyo po yung ginawa nating computation. Pero kung hindi man, ulitin niyo po yung paliwanag ko dito. So ang ginawa po natin, kinonvert natin yung four hundred eighty-three prophetic years or ancient years into four hundred seventy-six solar years. So ngayon, subukan na po natin yung four hundred seventy-six solar years natin. So kung ang utos para ma-rebuild ang Jerusalem walls ay nangyari nung four hundred forty-four B C minus four hundred seventy-six solar years, nakatumbas ng sixty-nine weeks, ang kalalabasan po ay A D thirty-two. Tapos ibabawas pa natin yung zero B C, so A D thirty-three po ang kalalabasan niyan. At sa A D thirty-three, nangyari po ang triumphal entry ng Panginoon at matapos po ang isang linggo o ilang araw lang, ipapako siya sa krus. Makikita niyo po dito na ang seventy weeks na prophecy ni Daniel ay isang matibay na proof na si Jesus nga ang Messiah. Very accurate, lapat na lapat ang dates na pinag-uusapan natin. Kaya nga po nung palapit na ang Panginoon sa Jerusalem bago ang triumphal entry, ang sabi po dun sa Luke nineteen verses forty-one to forty-four, nang malapit na si Jesus sa Jerusalem at nakita niya ang lungsod, umiyak siya para sa mga taga roon. Sinabi niya, sana nalaman ninyo sa araw na ito kung ano ang makapagbibigay sa inyo ng kapayapaan, ngunit natakpan ng inyong pangunawa. Darating ang araw na papaligiran kayo ng kuta ng inyong mga kaaway. Palilibutan nila kayo at kabi-kabilang lulusubin. Lilipulin nila kayo at ang inyong mga anak at wawasakin nila ang lungsod ninyo. Wala silang iiwang bato na magkapatong. Mangyayari ang lahat ng ito sa inyo dahil binaliwala ninyo ang araw ng pagliligtas sa inyo ng Diyos. Ito po yung malungkot na time na binisita na sila ng Mesaya nila pero di nila siya tinanggap. Kaya nga sabi po ni Gabriel, and he will have nothing. Ibig pong sabihin yan, yung Messianic Kingdom na para sa kanya, hindi niya pa natanggap nung time na yon. Kasi nireject po siya nung bayan na dapat tatanggap sa kanya. Pagkatapos mamatay po ang Messiah, ang sumunod na sinabi ni Gabriel na mangyayari, the people of the ruler who will come will destroy the city and the sanctuary. Nangyari na rin po ito nung wasakin ng Romans noong A D seventy ang Jerusalem, pati po ang temple. Yung people po dyan ay yung mga Romans. Pansinin niyo po na hindi yung ruler ang wawasak, kundi yung bayan niya. Yung ruler po kasi dito ay ang future Antichrist. Ito po ang isang basihan kung bakit naniniwala akong ang Antichrist ay magmumula sa revived Roman Empire.
Tapos dagdag po ni Gabriel, the end will come like a flood. War will continue until the end, and desolations have been decreed. Nagsimula po ito nung wasakin ng Jerusalem noong A D seventy at nagpapatuloy po hanggang sa panahon natin ngayon. Tugma din po ito sa sinabi ng Panginoon dun sa Luke twenty-one verse twenty-four. Ang iba sa kanila ay papatayin sa espada at ang iba na may dadalhing bihag sa ibang mga bansa. At ang Jerusalem ay sasakupin ng mga hindi Hudyo hanggang sa matapos ang panahong itinakda ng Diyos sa kanila. Mula po noong A D seventy hanggang ngayon, ang dami na pong gerang pinagdaanan ng Israel na further validation ng prophecy na ito. Ngayon, bakit sixty-nine lang yung kinompute natin? Nasaan na yung last week ng seventy weeks? Sa huling verse po ng Daniel nine, sinabi po ni Gabriel, And he will make a firm covenant with the many for one week, but in the middle of the week he will put a stop to sacrifice and grain offering. And on the wing of abominations will come one who makes desolate, even until a complete destruction, one that is decreed is poured out on the one who makes desolate. Unang tanong, sino yung he? Pagdating po sa grammar, ang pinakamalapit na pwedeng palitan ng pronoun ang tinutukoy nito. At ang pinakamalapit po dyan ay yung darating na prince, yung Antichrist po yan. Gagawa po siya ng kasunduan with Israel sa loob ng seven years. Pero sa kalagitnaan po nun, ipapatigil niya yung mga temple sacrifices. Ano po itong covenant na ito? Naniniwala po akong may kinalaman ito sa peace. So parang peace treaty po siya na poprotekta sa Israel. In connection po kasi ito dun sa sinabi na war will continue until the end. Talagang gegerahin at gegerahin po ang Israel. Kaya naman ang peace treaty na to ang gagamitin ng Antichrist para magbigay ng peace sa Israel. At itong peace na ito ay temporary lang. So dahil madaming galit po sa Israel, ngayon kitang-kita po natin yan sa mga balita. Gagarantyahan sila ng Antichrist ng peace sa pamamagitan ng covenant na ito. Pero sa kalagitnaan nito, ipapatigil niya ang sacrifices sa temple. Isa pa po ito sa reasons kung bakit naniniwala akong itatayo talaga ulit ang temple. And sa panahon po na ito, gaya po ng sinabi ng Panginoon dun sa Matthew twenty-four, itatayo sa templo ang abomination na nagko-cause ng desolation. Pero sa dulo po ng Daniel nine verse twenty-seven, makikita natin na made-destroy ang Antichrist completely. So kailan mangyayari itong natitirang one week ng seventy weeks? Nakita po natin kung paanong natupad na ang sixty-nine weeks. Nakita din po natin yung accuracy ng prophecy tungkol kay Kristo at dun sa mga sumunod na nangyari pagkatapos niyang mamatay.
Ngayon, nasa panahon po tayo na tinatawag ng marami na Church Age o Dispensation of Grace. Kasama po ito sa time gap sa pagitan ng sixty-nine weeks and one week. Sabi nga po ng mga prophecy teachers, ito po yung time na tumigil ang prophetic clock ng Diyos para sa Israel at nagbigay daan ito para sa church. Kung kailan po gagana ulit ang orasan para sa Israel, hindi po natin ito alam. Pero magsisimula ang last week na yan pag gumawa na ng covenant ang Antichrist with Israel na magtatagal ng seven years. At yan po ang tinatawag nating seven years ng tribulation. Again, hindi po tayo dapat magtakda kung kailan babalik ang Panginoon. Kasi wala pong nakakaalam sa atin kung kailan talaga ito mangyayari. Mapalad na po tayo na pinaalam sa atin kung ano yung mga mangyayari sa panahon na yon. Ang mahalaga po, nakahanda na po ba tayo sa pagbabalik ng Panginoon? Huwag niyo po sanang isiping matagal pa kasi two thousand years ago, sinabi na po ng Panginoon na malapit na siyang bumalik. Ngayon pa kaya?
Subscribe for more content.